Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa live na kay Bongga, June 10, Sabado. Wow! Sabado na! Year of the Rat. Sa love life, may letter S, H, I at sa kanyang pangalan. Morena at matangkad, siya ay tunay na magpapangiti at may lihim na tagahanga sa'yo. Magaling kang dumiskarte, pero ikaw naman ay magiging tagumpay sa buhay dahil sa diskarte niyan. Red at 6 ang swerte sa rat. Sa ox naman tayo, alam ng lahat ng nakakakilala sa'yo ay malakas at magaling kang mag-resolve ng problema. Ngunit sa araw na to, hindi mo kaya sa may mga taong maaasahan mo at masasabihan ng mga problema. Bisitahin si Master Hanz Cua. Posible makatulong ang tarot card reading o astrology reading ni Master Hanz Cua. Blue at 1 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, iwasan ang pagbibitiw ng masasakit na salita. Mas piliin ang manahimik na lang at pag-isipan muna maigi. Hurtful word star ay hindi kailangan. Conflict day naman ang pagdating naman sa love life, huwag masyadong selosa. Magiging hiwalayan ang padalas niyong pag-aaway. White at 19 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, bilangin muna ang mabuti ang mga pera bago umalis. Iwasan ang manloko-maloko ka. Maging alerto sa paligid, maraming negative star. Maganda naman ang pagpapalaki sa'yo ng magulang pagdating naman sa tamang pag-uugali, pagrespeto sa kapwa. Kaya naman maraming kaibigan ang tutulong sa iyo. Gray at 2 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, activated sa love life mo. Iwasan muna ang office romance. Mag-focus sa ginagawa at sa trabaho. Activated din ang travel luck star. Iwasan muna ang pagpo-post sa social media ng mahalagang impormasyon. Mainam na mag-usap na lang kayo in person or i-PM mo na lang siya. PM mo si Master Hanz, no? Pink at 15 ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, conflict day to day. Sa love life, third party at cheating ang makakasira sa relasyon. Toxic relationship ay iwasan. Peach at 3 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, magiging competitive ka sa lahat ng bagay. Maraming opportunity na darating, huwag magdalawang isip dito. Love life naman tayo, may isang kaibigan na may lihim na pagtingin sa iyo. Yihi. Brown at 20 ang swerte sa chart. Goat naman tayo, alamin muna ng maigi ang inaalok na trabaho sa iyo upang walang pagsisihan sa huli. Maroon at 17 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, hindi mo kailangan maging bugnutin sa araw to. Ma-activated ang money star, kaya stay happy. Love life naman tayo, may kanya-kanya tayong issue o problema sa pag-ibig. Huwag ikumpara ang love life mo sa love life ko, sa pag-love life ng ibang tao. Huwag makialam sa problema ng ibang tao, mas bigyan ng pansin ang sariling problema. Magpa-tarot reading kay Master Hanz. Aqua at 18. Rooster naman tayo, happy family star ay activated.
Sa mga problema ngayon, walang ibang tutulong sa'yo kung hindi ang pamilya mo. Ang dati mong kaklase ang muling magpapatibok ng puso, mag-display ng happy couple sa southeast direction, bilhin ang mga lucky charm sa tindahan ni Master Hanz. Orange at 11 ang swerte sa charm. Doggy naman tayo, love life, alamin, magpa-tarot reading kay Master Hanz Cua. Ichichika ko sa iyo ang love life. I-surprise ang sweetheart, magplano ng dalawa lang kayo, mag-focus kayo sa career at negosyo niyo magpartner. Hindi mo kailangan magmadali, enjoy ang bawat moment, magtiwala sa process, magtiwala sa sarili. Yellow at 8 ang swerte sa doggy. Pig naman tayo kung pinaka maswerte for today. Kahit na nasa malayong lugar ka nag-work, masaya pa rin ang iyong buhay dahil nakakatulong ka sa pamilya. Online tarot card reading kay Master Hanz ay pwede. Kahit nasa malayong lugar ka, babasahan kita. Purple at 19 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!